Para makahuli ka ng malaki. Walang malalaki. Sana malaki. Sakto. Hindi sumayad sa... Ayan, kinikibit na. Sige, sige. <clears throat> Oh! Ang lalaki. Ang lalapad, puro pupulahin. Panlima na to. Panlima ko na, sunod-sunod na ganito. Yung dalawa malaki. Oo, oh, five finger. Laki ah. Maganda yung malalaki, nilalaro-laro lang nila eh. Ini, inaano agad eh. Natiyempohan na. Na ano na, nahuli na, nahuli na yung lugar. Hinagisan ko lang ng hinagisan ng kangkong eh. Yan. Sige. Um, hihilahin agad pagka nilubog ng husto. Pagka tila inaandar-andar lang. Maubos na yata. Pagka nilulubog ng husto, yung dulo lang ng kangkong yun eh. Madali na. Madali na.